Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon ayun oh, meron pa akong binalot sa'yo Tito Harvey. Ito pa oh. Ano sa pero ang laman niya yan oh, ay papel din. So ayan po yung pinakita ko sa inyo. So tas sinulat ko pa happy birthday Tito Harvey. So ayan po. So binul- binalot ko na rin siya dito oh, meron pa. Ito pa oh. Binalot ko pa siya dito oh. Ayan oh. Ang nakabasa happy birthday lang. So ano, ano ba yan guys? Kasi isang buwan ko na hindi binibigay kay Tito Harvey yung regalo niya. So ayan po. So eto na Tito Harvey, punta ka na dito sa bahay namin. Eto na yung regalo mo. Kasi nung March fourteen, so ayan po. Kasi ang date na kasi ngayon, it's April five. It's April five, it's Friday. So ayan po, birthday din ni daddy ko. So ayan po. Ayan po. So ibabalot na natin sa plastic. So ano, alam mo ba kung paano ko to nagawa? Paano, paano ko to binalot sa ano, sa loob niya? Ginamit ko na muna yung gunting, tapos scotch tape, ganun lang. So ayan po. So tara, let's do it na. Isusoli na natin para ibigay natin kay Tito Harvey to sa birthday niya. So ayan. So ito Tito Harvey, wag mo rin ano kalimutan mag-upload ng video mo, mag-ano ka, mag-video ka ng ano, ng nagbubukas ka ng regalo galing sa akin. So ayan po. Magbukas ka rin, videohan mo yun, Tito Harvey. Ayan po, ito na yung regalo mo, Tito Harvey. Ito na. Ayan na, okay na. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na ina-upload. So ayan po, bye!